Uy, kumapit na siya dito. Huwag ka dyan, kapitbahay ka. Ayan, dyan ka. Meron na siyang bulaklak. Oh, diba? Ang dami niyang bulaklak, oh. Hmm. Sana marami kang bunga. Ichi, ni, san, shi, go, roku, nana, hachi, kyu. Hello, ang dami naman. Marami pa sa baba. Isang puno lang yan. Hmm. Isang puno lang yan mga guys. Hmm. Mm-hmm.